Magandang gabi, kain tayo.
Yan eh, ganda ng tayo.
Ang galing ito po sa bundok. Dahil walang kuryente, walang ilaw, madilim. Maaga kakain.
Saan ba ito dadalhin?
Ganito sa probinsya.
Saan? Ito ano to eh, sa Four Wheels namin.
Kain po tayo. Ulam. Sardinas.
Painit.
Meron pa ako mga ano, guantes.
Painit.
Oh, ayan.
Ayun na, may guantes pala.
Yan pala eh, tama, bukas yan.
Pala oh.
Paltosan ako kanina, walang guwantes eh.
Para ano.
Oo.
Buti ako may guantes.
Tama-tama eh.
Kaya ano pa yan, pag humingi ako pag dumating si Christian.
Yun yung hinahanap ko eh.
Paltosan nga ako lakad dito.
Madulas naman yung ano ko kanina, tumatalsik yung itak ko.
Ayun yung sinasabi ko sa'yo
Oo, madulas nga.
Madulas.
kanina.
Hindi gaano kung nagaganon. Paltos nga ako. Kahoy yata sa kanya itong uling. Hmm? Kahoy yung uling. Okay.
Uling yan. Pero madalang uling ng kahoy yan.
Hmm?
Uling kahoy. Ano yung kahoy dito pa ilalim?
Hmm.
Dito ibabaw yung uling.
Ang teknik nila, no?
Oh.
Salamat sa panonood, guys.
Mature.